Binatilyo. Ang isa, nakasandong itim, at ang isa naman naka-t-shirt na puti. Sinisilip ng dalawang kawatan ang loob ng asul na van na nakaparada sa tapat ng tindahan. Nang maispatan ang gamit na pwede nilang pakinabangan, pilit nilang itinulak ang bintana ng van para mabuksan. Nang maging successful, ayun, sumampa na sa van ang binatilyong nakaputing t-shirt at unti-unting inilabas ang mga gamit. Nalimas nila ang dalawang maleta, isang box at isang bag. Pagkatapos, umalis ang dalawang kawatan na parang walang nangyari. Para makaiwas sa ganitong modus, una, huwag magpark ng sasakyan kung saan-saan. Ikalawa, siguraduhin may gwardyang rumuronda o nakabantay sa parking space. Ikatlo, huwag mag-iwan ng mahalaga at mamahaling gamit sa loob ng sasakyan, gaya ng laptop, cellphone o wallet. Kung di naman maiwasan, itago sa ilalim ng upuan ang mga gamit para hindi agad maispatan ng mga kawatan. Ikaapat, siguraduhin nakalock ang mga pintuan at bintana ng inyong sasakyan. At kung may budget, bumili at magkabit ng car alarm para di mabiktima ng mga magnanakaw.